Magandang araw, mga bata! Ang ating tatalakayin para sa araw na to ay tungkol sa pakikipaglaban ng mga Pilipino sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Sa araling ito, matututunan mo ang kahalagahan ng pakikipaglaban ng mga Pilipino sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Kaya bilang mag-aaral, ikaw ay inaasahang naipaliliwanag ang konsepto ng nasyonalismo, nasusuri ang kaugnayan ng pakikipaglaban ng mga Pilipino sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino, at naipamamalas ang pagpapahalaga sa nasyonalismong Pilipino. Pero ano nga ba ang nasyonalismo? Ang nasyonalismo ay isang ideolohiyang politikal na lumaganap sa bansang England noong ika-18 siglo kung saan ang pagkakakilanlan ng isang tao ay kanyang ibinabatay o binabahagi sa bansang pinagmulan o sinilangan. Ito ay pinamalas ng mga sinaunang Pilipino sa panahon ng pananakop ng kolonyalismong Espanyol na kung saan buong tapang nilang nilabanan ang mga mananakop na Espanyol sa kabila ng kanilang kakulangan sa armas at kasanayan. Ang mga pagbabagong ipinatupad ng mga Espanyol sa Pilipinas ay nagtulak sa mga Pilipino upang mag-alsa at magsagawa ng mga pakikipaglaban sa kolonyalismong Espanyol. Tinutulan ng mga Pilipino ang mga maling pamamalakad at pagmamalabis sa kapangyarihan ng mga pinunong Espanyol. Ang mga mapang-abusong patakaran at mga kaganapan sa loob ng bansa ay nagpaigting sa kamalayan ng mga Pilipino na kumawala sa kapangyarihan ng Espanya at magsagawa ng mga pag-aalsa at pakikipaglaban. Ang ipinamalas na kagitingan sa pakikipaglaban ng mga Pilipino ay nagpamalas ng matinding pagmamahal sa bayan. Ang pagnanais na muling maibalik ang nawalang kalayaan laban sa mga mananakop na Espanyol at muling mamuhay ng payapa at may dangal, maging kapalit man ito ng kanilang sariling mga buhay, ay sadyang hindi matatawaran. Ang pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Ang mga Espanyol ay naging masigasig sa pagpapalaganap ng kolonyalismo sa Pilipinas. Ginamit nila ang Kristyanismo at iba't ibang mga patakaran tulad ng reduction, polo e serbisyo, tributo, at ang sistemang encomienda upang mapasunod ang mga sinaunang Pilipino at mapasailalim sa kapangyarihan nito.
Dahil sa kahirapang naranasan sa mga patakarang ipinatupad ng kolonyalismong Espanyol, ay maraming mga Pilipino ang nagnais makawala sa kapangyarihan ng Espanya. Nagbigay daan ang kolonyalismong Espanyol upang matuklasan ng mga Pilipino ang kaya nilang gawin. Hinamon nito ang kanilang katatagan at nagbigay daan upang mapaunlad ang pagkakakilanlang Pilipino. Ating balikan ang mga isinagawang sinaunang pakikipaglaban at ang mga dahilan ng pakikipaglaban ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol na nagpakita ng kanilang pagmamahal sa bayan at simula ng pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Dahilan ng pakikipaglaban. Unang dahilan, pagtutol sa monopolyo ng tabako. Nagkaroon ng matinding tagutom dahil ang mga magsasaka ay tanging tinatanim lamang ay ang tabako. Marami ring namatay dahil sa tagutom dahil sa monopolyo sa tabako. Maraming mga magsasaka ang nag-alsa dahil sa paraan ni Gobernador General Jose Basco. Pangalawang dahilan, pagtutol sa sapilitang pagbibinyag at Kristyanismo. Pinugutan ng ulo ang dalawang misyonaryong Dominican sa pamumuno ni Miguel Lanab ng Cagayan at Alababa ng Apayao bilang protesta sa sapilitang pagbibinyag sa kanila sa Kristyanismo. Pangatlo, pagtutol sa labis na pagbubuwis, polo e serbisyo at paghigpit sa produksyon ng produkto. Isa na dito ang ginawang pag-aalsa ni Magalat sa di makatuwirang paniningil ng buwis ng mga Espanyol, pati na rin ang pag-aalsa ni Sumoroy at iba pa. Kasama ring mga dahilan ang pagbawi ng kalayaang mamuno at karangalan at ang okupasyon ng British sa Maynila. Ang pananakop ng mga Ingles sa Maynila sa pagitan ng 1762 at 1764 ay isang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, kung saan sinakop ng kaharian ng Gran Britanya ang kabisera ng kolonyang Kastila, ang Maynila at ang kalapit nitong pangunahing daungan sa Cavite. Mga pakikipaglabang naganap. Sa pag-aalsang politikal, meron tayong pag-aalsa ni Lakandula at mga datu ng Tondo. Ito ay dahil sa hindi pagtupad sa ipinangako sa kanila ni Gobernador General Miguel Lopez de Legazpi na malibre sa pagbabayad ng buwis at polo ang mga kaanak ni Lakandula, ang huling hari ng Maynila.
Ninais ng mga dato sa pangunguna ni Magat Salamat, Martin Pangan, Juan Banal at Pedro Balingit na mabawing muli ang kanilang kalayaan at karangalan. Pag-aalsang panrelihiyon. Una dito ay ang pag-aalsa ng Igorot. Ito ay pagtutol sa pagbibinyag sa mga Igorot ng Hilagang Luzon sa Kristyanismo, alinsunod sa utos ni Gobernador General Francisco de Tello de Guzman. Hindi nagtagumpay ang mga Espanyol na ipaisalalim ang mga Igorot. Pag-aalsa ni Tamblot. Ito ay pagtutol ng mga Boholano sa Kristyanismo sa pamumuno ng dating babaylan na si Tamblot. Isinagawa ito sa unang araw ng pista ni Saint Francis Xavier. Pag-aalsa ng mga Itneg. Ito ay pinamunuan ni Miguel Lanab ng Cagayan at Alababa ng Apayao. Pinugutan ng ulo ang dalawang misyonerong Dominican at hinikayat ang mga Itneg na magnakaw, dumumi sa mga imahe ng santo at sunugin ang mga lokal na simbahan bilang protesta sa sapilitang pagbibinyag sa kanila ng Kristyanismo. Pag-aalsang ekonomiko. Nariyan ang pag-aalsa ni Magalat. Kasama ang kanyang kapatid, tinutulan ni Magalat, isang rebelde mula Cagayan, ang di makatwerang paniningil ng buwis ng mga Espanyol. Pag-aalsa ni Sumuroy. Pinamunuan ng Waray na si Agustin Sumuroy ang pag-aaklas laban sa polo ay serbisyo sa Samar. Taliwas sa patakaran ng polo, ang mga Waray ay pinadala sa mga pagawaan ng barko sa Cavite, malayo sa kanilang tirahan. Pagtutol ni Maniago. Pinamunuan ni Francisco Maniago ng Mexico, Pampanga ang pagtutol ng mga Kapampangan sa sapilitang paggawa sa mga galyon at hindi pagbabayad ng pamahalaan sa mga biniling palay mula sa mga magsasaka. Pag-aalsa ni Malong. Pinamunuan ni Andres Malong ang pag-aalsa na nag-ugat sa hindi pagbabayad ng mga Espanyol ng kaukulang sahod sa libu-libong katutubong nagtatrabaho sa paggawaan ng barko. Pag-aalsa ni Diego at Gabriela Silang. Nag-alsa si Diego Silang dahil sa buwis at pagnanais na palayain ng mga Espanyol. Pinatay siya ng kanyang kaibigang si Miguel Vicos. Pinagpatuloy ni Gabriela Silang ang ipinaglalaban ng kanyang asawa.
Pag-aalsang Basi. Pinamunuan ng isang Pedro Ambaristo sa kasalukuyang Piddig, Ilocos Norte ang pag-aalsa na nag-ugat sa paghihigpit ng mga Espanyol sa produksyon at pagbebenta ng basi, isang uri ng alak mula sa tubo. Dahil dito, napilitan ang mga Ilocano na bumili ng basi sa pamahalaan sa higit na mataas na halaga. Ilan lamang yan sa mga pakikipaglaban ng mga Pilipino sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw. Kita-kits sa susunod pang mga aralin. Hanggang sa muli, paalam!